Alright mga kayamies, no, sa pagpapatuloy ng ating Pares Overload Challenge, ito ang ating part 3. So ayan mga kayamies, no, titikman natin ang ating pangatlong Pares Overload dito sa may Peseta Street, dito sa Fairview, Quezon City. North Fairview, Quezon City, no. So kakagaling lang namin actually sa pagdi-deliver ng ating franchise ng YummyYES Takoyaki dito sa may Peseta Street. Doon lang yung banda, no, sa North Fairview, doon banda, no. Nag-deliver tayo doon sa may talipapa doon or sa palengke. So nakita namin meron ditong Pares Overload. So kaya isasama na natin to sa listahan natin na titikman na Pares Overload for today, no. Titingnan natin kung maitatapat natin to sa sarap ng pares ni Diwata, no. So ayan, pangalan ng kanilang paresan ay All in One Goto Pares Mami House. Haba ng pangalan, ano? Basta all in one, no? So they are offering bagnet at bulaklak pares. So 100 pesos, only rice, free drinks. So ano rin, no? Good as Pares Overload na rin, no? May free drinks pa, no? So ayan, nag-aantay na din sila tatay at saka sila Jefferlyn para matikman na natin ang Pares Overload dito sa Peseta Street, North Fairview, Quezon City. So ayan, mag-aantay na tayo doon at kakain na tayo mamaya ng pares pang malakasan. Ito na mga kayamies, titikman na natin ang pares dito sa Peseta Street. All in one, Goto Pares Mami House. No? Titikman na natin ngayon ang kanilang pares. Let's go! So yun na nga mga kayamies, ano? Tinikman na natin ang Pares Overload dito sa may Peseta Street, dito sa North Fairview, Quezon City. No? So, tinikman natin ang all-in-one Pares, Mami, and Lugaw, something something na to. No? Ang haba kasi ng pangalan mga kayamis, sa totoo lang, no? Basta yun na yun. So, tinikman natin ang pares na ito. In fairness naman, masabi naman natin kahit papano naman, masarap naman siya. No? Masarap naman yung kanilang Pares Overload. Malaman. Actually, makikita mo dito sa Pares Overload nila, merong kasamang bagnet at chicharong bulaklak. Sakto lang yung pagka-crunchy, ano? Hindi ganun ka-crunchy, pero pwede na. Masasabi rin natin talagang masarap naman talaga itong pares na to kasi yung dalawang kasama ko, si tatay, napa-order ng isa pang extra rice. Si Jeff ay napa-order pa ng hindi lang isang extra rice, no, kundi dalawa't kalahating extra rice. No? So, medyo kumbinsido na Mukhang ano naman to, masarap naman ito, no? Kaso, sa akin lang naman, no, sa bandang dulong parte ng pagkain ko ng pares na ito, no, doon ko medyo napansin na para ba siyang medyo nakakaumay, no? Sa umpisa, yes, masarap siya, no? Sarap. Sarap talaga, no? Pero medyo nakakaumay siya, no? In fact, napatunayan kong medyo nakakaumay siya kasi hindi na ako nag-request ng unli sabaw, no? Kasi para sa akin, ang isang masarap na pares, sa akin lang naman to ay yung tipong pag masarap yung pares, masarap din yung sabaw. Therefore, pag masarap yung sabaw, mapapa-extra sabaw ka talaga. Pero dito sa pagkakataong ito, hindi tayo napa-extra sabaw. Hindi gaya nung ating mga dating nakainang mga pares, no? Na talaga napa-extra sabaw ako, no? Yung extra rice ko, actually half rice lang, no? So half rice lang yung ni-request ko na extra rice para dito sa unli rice na to. So ayun lang naman, yun lang naman yung masasabi ko rito. The ambience of the place, okay din naman, malinis naman kahit papaano yung place. Pero syempre, hindi siya yung kasing linis ng mga napuntahan nating mga pangmalakasang pa. So yung mga kayamis, pagpasensya nyo na, may natahol na aso. Pero gayon pa man mga kayamis, ay kung gusto nyo matikman rin itong all-in-one pares na ito dito sa Peseta Street, North Fairview, Quezon City, pwede kayong bumisita rito para matikman. At tignan natin kung ano ang masasabi nyo sa lasa ng pares dito. Basta kila Jeff at kila tatay, sa kanila masarap ito. Pero sa akin, yung sarap niya, eh, masarap naman, pwede na, no, pang saktuhan na lasa ng pares. So yun lang mga kayamis, at abangan nyo ang ating susunod na Pares Overload Challenge sa ating part 4. Yun lang mga kayamis, and have a great day sa inyo lahat.
Grabe init Ka-YummyYES, no?
Bye-bye!